Gusto ni tiyahin, yung lalaki lang yung anuhin, yung babae hindi. Sabi niya, ay hindi pwede yan.
Dalawa talaga?
Kailangan dalawa sila. Pag hindi ka pumayag, wag na lang. Sa katagalan, natanggap na niya.
Tanggap niya rin.
<laughs> Oo. Ah, oo. Sabi ko sa'yo, patawad ka lang. <laughs>
<laughs>
Yung tiyahin ko, yun ang tiya ko talaga eh, sa dugo. Sabi ko sa'yo, te, patawad ka lang eh. Kita mo, hindi ka nakapatay ng tao.
Sounds mo tayo.
Paborito mo.
Ang kasunod niya. Bigay ka ng may kapal.
Yung paborito mo ng binata ka siguro.
<laughs>
Ako dati, bago ako nag-asawa, ang dami kong na-date. Di ba, ano pa, uso pa yung manood ng sine.
Oo. Oo. Sine, oo. So, ako eh, sine.
Bili ako ng lansones niyan, pay.
Ah.
Tapos bubutasin ko yung plastic.
Ah.
Ilagay ko dito, palusutin ko yung titi ko doon sa may lansones.
<laughs> Oo.
Di ba madilim yung ano, kapa ng kapa siya. <laughs> Sabi, ano ba ito yung lansones? Hindi mabunot-bunot.
<laughs> Puta.
Loko-loko ako dati eh.
<laughs>
Tapos gala na lang na ng dulo, pre. <laughs> Ay, puta na lupla pa.
<laughs>
Nagdura pa yung lansones ah.
May Naapay ko la, bagong pitas ito eh.
Una niya, ano, mga tatlong beses, okay lang. Ah,
May mga dagta-dagta pa. <laughs>
tatlong beses, wag mo na. Sunod na, anin ko na yun, butasan ko na yung lalim doon, malusutin. Ano, masarap yung lansones. <laughs> Kasi hindi mo man madali una dati. Yung mga, ano, magdi-date-date muna kayo.
Oo. Oo. Oo, di mo basta maano eh.
Oo.
Tapos yung kabilang bulsa ko na yan, pag magala kami, hindi na ako nagbe-brief dati.
Oo.
Yung bulsa ng pantalon ko na yan dito, butas.
Short mo to?
Di, ano yung basahan? Yung lagayan ng barya, bulsa.
Oo.
Sinasadya ko yung butas.
Oo.
Tapos pag ano, pinapadukutin mo nga yung pamasahe natin dyan. <laughs>
<laughs> Saya. Ako na. Ako na.
Ah.
Eh. Patay tayo dyan.
Sabay, sabay kurot to.
<laughs>
<laughs> Oh, bago ako nag-asawa, dami pa ako na ano eh. Na-encounter. Mm. Loko-loko talaga. <laughs> Sabay tawa na naman. <laughs> Dami ko kalokohan dati eh.
Uy, kain na tayo.
Paanin mo muna.
Makita.
Luto-lutuin mo yung ano.
Isang kulo na lang yan.
Sandukan mo si Pai ng ano yan. Kasama almusal niya. Ako bukas naman ako yan magkain, umaga. Kumain kami alas 4 eh.
Ah! Iba na ng lasa yan bukas.
Oo.
Ay, no?
Initin lang.
Maganda pag maaga eh.
Initin lang.
Uy.
Bilis yung timer ah.
Lagi rin ako nagdarasal.